Ang huling picture ng isang pamilya mula sa India pagkasakay nila ng eroplano. Siya si Dr. Pratik Joshi na taga-India originally pero lumipat nga siya sa may UK para nga magtrabaho sa Royal Derby Hospital. Ang asawa niya ay si Dr. Komi Vyas at meron nga silang tatlong anak na sina Miraya Joshi, Pradyut Joshi, and Nakul Joshi at sila nga ay nakatira sa India malayo kay Pratik. Kahit na magkalayo, hindi nito nasira yung pagmamahalan nga nila sa isa't isa kung saan parehas nga silang nagsikap sa pagtatrabaho bilang mga doktor para nga mabigyan ng magandang buhay yung mga anak nila na one day magkakasama nga silang buong pamilya. Makalipas ang ilang taong magkahiwalay, dito na nga darating yung araw na pwede na nga silang magkasama sa may UK at syempre, sobrang excited nga nila. Dito na nga muna nag-leave sa trabaho si Pratik para nga pumunta sa India para sunduin nga yung mag-iina niya. Sa mga sumunod na araw, inayos na nga nila yung mga documents nila and everything, and ito nga mismong si Komi, nag-resign na siya sa trabaho nga niya bilang doktor nga sa India since lilipat na nga sila sa UK. June 12, 2025, dito na nga sila nagpunta sa Ahmedabad Airport sa Western India kung saan sumakay nga sila sa loob ng isang eroplano kasama ang 237 pa na tao. Sobrang saya nga nilang magkakasama na nga sila sa UK, dito na nga sila nagpicture pero ang hindi nila alam, huling picture na pala nila to. Pinost nga nila to sa social media para nga sa mga kamag-anak nila para ipakita nga kung gaano sila kasayang magkakasama na nga sila ulit. Pero yun nga, last na nga to. Dahil 30 seconds later, around 1:38 p.m., after lumipad ng eroplano, dito na nga nangyari yung nangyari na tumapos sa 241 na buhay. Kasama sa bilang na to sina Pratik and Komi at yung tatlo nilang mga anak na biglaan na nga lang nawala. Sobrang nagluluksa yung mga kapamilya, katrabaho at mga kaibigan nga nila dahil mabait na pamilya naman daw sila. Ayon pa nga sa katrabahong doktor ni Pratik, sobrang saya pa nga daw ni Pratik ilang araw bago siya pumunta ng India kasi nga daw finally magkakasama na sila ng buong pamilya niya at makakapagsimula na sila ulit ng magkakasama dito nga sa UK. Pero yun nga, hindi na yun nangyari yun. Sobrang nakakagulat at nakakalungkot nga daw itong nangyari ayon sa mga nakakakilala sa kanila kasi nga daw masisipag, matatalino, mababait at mapagmahal na mga magulang daw sina Pratik and Komi, kaya nakakalungkot lang daw isipin na kasama pa nila yung mga anak nila doon nga sa nangyari. Imagine waiting that long na magkakasama na kayo, na excited na kayo sa bagong buhay and sa mga future plans nyo, tapos hindi na ngayon matutuloy. Siguro what we can take from this incident is that hindi talaga natin alam kung kailan darating yung oras natin, and the reality of it is that lahat sa isang iglap pwede lang mawala. Siguro what we could do na lang is appreciate every moment, yakapin at mahalin natin yung mga mahal natin sa buhay, and be a good person lang kasi you'll never know when your time comes, di ba? I hope kung nasan man sila kasama yung 236 pa na tao, nasa better place sila and sana mabigyan sila ng hustisya at hindi na ito maulit pa.